Pwede nyo i-check itong socket na to. Baka dito naman kayo nagkaroon ng issue sa socket na papasok sa E C U. Good day mga boss! Yan, so nandito tayo ulit sa shop. Kasama ko si Ninong Ry. Yan. Pogi! Yan, so dito meron tayong uh, case na naman ng error twelve sa Aerox. Pero this time ito, naiba naman siya. Okay. Um, kasi po ito, few months ago, pinalitan na ng bagong stator. Ang nangyari kasi dito, nasira yung stator niya dahil kinalawang na po yung pinaka-core. Dahil ito po ay malapit sa may dagat. Makita nyo naman sa kanyang chassis. Ayan. So, puro nakalawang. Malapit kasi sa dagat yung tirahan nila. So, few months ago, dahil po nasira na nga yung stator, nagpalit na ng panibago. So, ang pinalit po dito ay original, genuine na Yamaha, na yung mahaba ang wire. Ayan. So, kasi yung dating problema niya is error twelve na din. Ayan. Tapos nakapansin namin dito, every time bubuksan talaga namin, laging sa may part na to eh napakadumi. So, hindi siya nalilinisan. Ngayon, nagtaka kami kasi nga bago na yung uh, stator nito, pero wala pang isang taon, ulit ng, ng error twelve. Ayan. So, ito yung na-found out namin kasi tinanggal namin yung dito muna sa may socket ng E C U. Yun kagad yung napagdudahan namin eh, na possible. Kaya sabi ko, check natin yung socket. Kasi wala naman na ibang socket. Galing sa stator, nakarekta na yung wire. Ito. Ayan, dire-diretso na yung wire. Ayan. Kaya nga merong mga nag-o-offer nito ng solution sa error twelve. Rekta na yung wire. Uh, galing dito, papunta dito sa mismong E C U. Okay, so kumbaga merong mga nagbebenta niyan na ganyang solution. Kumbaga nirekta nila yung wire, which is okay din naman. Kaya lang po, ito ang naging issue nito is nag-error twelve siya dahil ang socket na mismo na papasok sa E C U is yun na yung nagkaroon ng sunog. Okay, so ito dito. Okay. Yan, dyan yan, oh. Yan. So, ito po. Sabi niya, minsan daw, nag-start, minsan hindi. Tapos nung pagtanggal namin, ito na yung naging problema niya. So, sunog. Okay? <clears throat> So, I think, uh, baka ano to, uh, wake up call na din to, no? Na i-improve siguro yung design ng, ng E C U. Okay? Gawin na yung socket is ditornilyo na para talaga hindi na lumuluwag. Kasi ito, ang nagiging cause lang naman kaya siya ganyan na natutunaw is naglo-lose contact. So most likely, Baka dahil na rin sa laging nababasa, laging nadudumihan, may tubig. Kaya ito, nag-loose contact dito. Though meron naman siyang guard dito, may splash guard dito yan na rubber. Pero hindi ko alam kung bakit nag-loose contact pa rin to. Original naman din to, tapos stock pa tong E C U. Pero ayan, nagkaroon pa rin ng error twelve, nagkaroon pa rin ng sunog dito. Kailangan natin bumili ng ganito, pang-connect dito. Yan. Tapos siguro, try ko na lang din buksan, ihigpitan natin yung mga sockets, lilinisan natin ng mabuti bago isalpak. Tapos lalagyan natin siguro ng, uh, M L eleven, nung Loctite M L eleven multipurpose lube para hindi na ulit siya or uh, iwasan na pasukin ng, uh, tubig. Yung iba, nilalagyan nila dito ng grasa sa contacts. Yung iba naman, merong nilalagay dyan na special na type ng grease na pang, uh, inhibit talaga ng corrosion. Yan. Yan. So ito, nag-loose contact lang to kaya siya nag-error twelve. Kasi nga, dahil dito sa socket. Yan. So if ever magka-encounter kayo ng ganitong situation na nag-error twelve pero bago na, kumbaga nagpalit na kayo ng stator, let's say few months ago, pwede nyo i-check itong socket na to. Baka dito naman kayo nagkaroon ng issue sa socket na papasok sa E C U. Though hindi pa naman sira yung E C U nito, ito lang talaga na socket ang merong problema. Okay? So dagdag kaalaman lang uh, dito pa rin guys from Skill Garage and EMILCUSTOMZ. So shout out po sa lahat ng mga followers natin na nagpa-follow sa page, sa Skill Garage, EMILCUSTOMZ, and uh, Grease Monk. So God bless po sa inyo lahat, ride safe and peace!